Hello guys, good morning. Welcome to my vlog. Papakita ko sa inyo ang aking uh, grapes or ubas. Namumunga na po sila guys. Flex ko lang po sa inyo to guys. Napakarami na niyang bunga. Ayan guys, tingnan nyo ha. Ito na po guys ang aking ubas. Nilagyan ko siya nito para pag umulan hindi siya nasusunog. Kasi pag nauulanan ang bulaklak ay nasusunog po. Ayan na guys, nakita nyo yan. Ayun. Nilagyan ko siya ng takip para hindi masunog yung bulaklak niya. Napakarami na niya nila guys. Ito pa. Aeroplanong dumaan. Ayun, chopper. Ayan guys, ang ating ubas. Marami pa po yan maliliit guys. Hindi ko pa siya nilagyan ng takip kasi para makasingaw pa siya. Yan guys. Ito ang ating ubas. Ito pa. Ayan. Ayan guys, may papasibol pa siya. Napakarami niya pong bulaklak guys. Bali pag medyo malaki na, nilalagyan ko na siya ng takip. Kung maulan na naman siya, hindi siya masusunog. Ayun pa po guys. Ayan mga kaibigan, ayan. Hindi ko siya nilagyan ng takip kasi nasa at may atip naman siya. Ayan. Pabuka na po yan guys. Ayan ang ating ubas. Sugar, kumakain. Sugar! Bibi! Kain lang ikaw ha. Ayan yung aking isang uh, alagang pusa. Kakulay siya nung nasa tindahan guys. At ito naman ang ating lovebirds. Hi! Ang dami na nila guys. Ayan ang aking lovebirds. Cordapia! Ayan na Cordapio. Ayan. Ayan, nangingitlog na yung isa doon. Mga kalapati. Hanggang dito lang muna guys ang aking vlog. Sana nagustuhan nyo ang aking pinakita sa inyo ngayon dito sa aking mini farm. Malapit na rin mamunga yung aking lemon. Ayan guys. Ayan yung aking lemon.
Atis. Yung aking bayabas doon, napakalaki na. Yan, malalaki ang bunga niyan guys. Yung aking bayabas. Dito ako pag umaga sa aking mini farm. Bye guys! Sa susunod naman po, pag malalaki na yung bunga ng aking uh, ubas, ang aking grapes.